Ah, dito tayo sa Kamayan sa Santa Margarita. Carayman? Carayman?
Opo.
Carayman. Ah, papuntang Calbayog. O, lampas ng Catbalogan. O, la, pa, ah, katatapos lang ng Santa Margarita. Dito tayo manananghalian. Halika, tingnan natin kung anong meron dito. Ah, ito sila kuya, ang nag-aalaga ng kaunan.
Kaunan Kamayan sa Carayman.
Kaunan, Kamayan sa Carayman.
Carayman.
Anong ngaran mo?
Raymond po.
Raymond. At
Ani.
si Kuya Ani.
Ani.
At <laughs> si Kuya Ani. At doon sila nagluluto. Ito yung mga ate. Ito si ate. Anong ngaran ni ate?
Nanette.
Nanette. At saka si? <laughs> Ayan. Okay. Chili crab.
Bestseller specialty.
Mm. Chili crab.
Bestseller specialty.
Mm.
Took you like a shot, thought that I could chase you with a cold evening. Let a couple years water down how I'm feeling about you. And every time we talk, every single word builds up to this moment. And I gotta convince myself I don't want it, I can't do it. You can break my heart in two, but when it heals, it beats for you. I know it's forward, but it's true. I wanna hold you in.
Andito tayo sa Pingping's Tinapa ng Calbayog. Ito ang Pingping's Tinapa. Halika, puntahan natin. Pasok tayo. Hello! Ito ang Pingping's Tinapa dito sa Calbayog City. Ito ang kanilang mga beautiful owners. Ang kanyang pangalan ay si Jessica at si Sheila at <laughs> Eman.
Jessica po. Sheila.
Eman? Oo. Ito ang mga available nila. Yan. Eh, magkano to?
two twenty po.
two twenty. Ito naman?
seventy-five.
seventy-five. Okay. Itong kanyang turmeric, one twenty-five, one sixty-eight.
one twenty-five.
May presyo naman, ano? At saka two ninety-eight itong kanyang pickles. Ang kanyang ginamos, one hundred. Ano to? Si, sisi, seventy pesos. Ano? Dayok? Ano dayok?
Tayo, laman loob po ng isda.
Dayok. Ah, dala, ah, laman loob. Oo, seventy. Tas ito, one eighty ang sisi. Ang sisi. Oo, sarap ng sisi, oh. Eh, may kalamansi. Gourmet tinapa is two hundred eighty. Ito, gourmet tinapa. At kesong puti. Magkano kesong puti?
one ninety.
Keseyo, keseyo. one ninety. Ping-ping, binagoong, ay, bagoong, one forty-eight.
one forty-eight. Bagoong din yan. Ito.
Yes po, ma'am. Spicy.
Spicy one forty-eight. At meron siyang peanut butter.
Peanut butter.
Peanut butter at ano to? Honey. May honey pa siya. May sukarap.
Sukara.
Sukarap, sarap na suka. Ayun. At ito, tinapa.
Tinapa, one twenty.
one twenty ang supot. At ito ay eighty isa. Yan. Ito naman, ano to?
Chocolate moron po.
Chocolate moron. Magkano chocolate moron?
one twenty-five.
one twenty-five. Pili, pili, pili. Tahong chips. Pili. Pili. Tart. Kopya di pili.
Kopya lang ka.
Kopya langka. Oh, ang dami nila dito sa Pingping's Pimpin's Pasalubong sa Calbayog City. Dito kayo bibili pag nandito kayo sa Calbayog. Wala kayong ibang pupuntahan. Kuryoso, dried fish, tahong crackers, pusit. Ah, ah, masarap to. Rice crackers, masarap yan. At saka, mga pastries. Ang dami niyang pastries. Ang dami. O, top. Okay. Ayun. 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 Okay. Upload.